Ah, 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 ah.
Ala, pugita! Dugo!
Sakit nga. Dala ah.
Kasi gumanyan Tingin nga tunay.
Ang sakit nga.
Ang putik-putik.
Ang sakit. Daga, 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 daga kadilang.
Hindi. Hindi, yan na yung gamot.
Napa, opera kasi.
Kaya nga, kakaiyak.
Pati ako nanininig.
Huwag kang umiti! Pag ito tumingin.
Oh! Nakakanervyos. Sige kasi, pa-opera-opera.
Huwag kang umiti!
Naana kasi di pa.
Ay, sakit.
Ay, naku po, nakakatakot ito eh.
Ah!
Baka maano mo.
Kilala ka!
Yan, na! Dahan-dahan.
So guys, ngayong araw nga pala kagigising ko lang. Yan, grabe. At ngayong araw guys, ayun, magkaparetoke tayo ng ating ilong. Yan. Nandito ang mama, nagwawalis. Tatanungin natin ng mama kung payag siya na magkaparetoke ako ng ilong. Ma! Ma? Ma! Payag ka magkaparetoke ng, pagpaparetoke ako ng ilong?
Oo, basta maganda ang pagkagartoke sa'yo.
Hindi ko nga alam kung maganda yun.
Kaya nga, eh, sa akin ay okay na ilong mo.
Eh, eh gusto ko nga magpatangos pa ng konting-konti na lang.
Oo, kung okay baga di mag-go. Oh.
Kokonti pang na ano ni, na, nagagawa niyo ng ilong.
Yan.
Kakatakot.
Kaya nga.
Kakatakot eh.
Kaya nga, kaya meron kasing ilong na masama, natagilid.
Nasa mga di ka. Nasa gilid na, na gano'n, di ka.
Mm, mm. Tapos nagkaka-infection. Ma okay ba yan?
Di ko alam kung okay nga.
Kaya nga, kakatakot.
Sa Maynila pa.
Kaya nga.
Pupunta ako ngayon sa Maynila.
Kung okay naman eh.
Para sa isang araw o bukas ata, gawa na siya.
Kung okay eh.
Makikita niyo bukas, ma, pag uwi ko.
Titingnan mm.
Ha? Kung okay. Natatakot na ako. Baka di ako makapagsalita.
Kaya nga. Ay ngungo ka pag uwi mo. <laughs>
Ang nakakatakot, guys.
Ngungo yan pag uwi. <laughs>
Hmm, di ko alam kung tutuloy pa ako. Pero para sa ilong, tutuloy tayo.
Para gumanda ang ilong, tutuloy.
Ma, okay ka lang, ma?
<clears throat>
O, hindi na.
Ah, sa akin hindi na okay na yung ilong mo.
Bakit?
Malay mo anong mangyari sa iyong ilong, may sumama pa.
Hmm?
Bagay na sa'yo yan.
O A mo naman, ma.
Ala! Paanong bigay sa iyo na, ala, ma, ma, bagay na sa'yo.
Magkaparetoke lang para tumangos. O, konting-konti lang.
Anong bigay sa'yo ni Lord yun na?
Mm-hmm. Makikita niyo isang araw, okay, retokado na. Pag uwi ko dito, yung aking ilong ay ano na, yung may ano na dito. <laughs> Hindi, hindi ako makapagsalita ng ayos.
Kaya nga, parang ngungu ka.
Sana kayanin ko.
Sigurado.
Aling maliit, sak mo, magkaparetoke ako ng ilong. Magkapagawa, magkapatangos, gano'n. Anong masabi niya sa akin?
Baka mayroon kang pumango.
Wala.
Ano?
Baka lalong pumango.
Pagkakita niya sa akin bukas o sa isang araw, retoke na ang ilong ko.
Eh, si Ate Hili, oh, parang sa kanila.
Ganito, oh. Sobrang tangos niya na, parang akong si...
Pag yan napagaya kay...
Kay Paye. Sabi niya.
Ipaye, kay Paye.
Oo.
Hmm, hindi ha. Basta abangan nyo na lang ha, be. Abangan nyo na lang sa isang araw, ha? Ha?
Saan ka magpaparitoke?
Sa Maynila. Okay, pumunta Maynila ngayon. Ha? Ano, excited na ba kayo sa aking bagong ilong?
Paparitoke daw.
Excited ka na ba, be?
Oo!
Ikaw, be? Hindi.
Eh, di walang pagkain dito sa bahay pag alis ko.
Wala nga. Umiga ka, Ate Heart, ha? Bye! Sa mama, magparitoke, hindi ka hindi.
Masama sa akin.
Ay, masama daw sa mama. Ayaw ng mama. Ala. Wala ka na magagawa, ma. Magpaparetoke na ako ng ilong. Kaya guys, samahan niyo muna ako sa Maynila para magparitoke ng aking ilong. Let's go! Bye, Aling Maliit at Sakmo. Magpaparetoke na ako, be.
Paparitoke.
Pahingin pera.
Magpaparetoke na nga ako, oh. Para tumangos ang ilong ko.
Paparitoke. Matangos na talaga.
Wala, bahala kayo. Bye-bye na, bye. Bye, Aling Maliit Sakmo. Abangan niyo ang transformation ko, ha?
Oo. Bye.
Before and after. Bye-bye.
Bye-bye.
Guys, mukhang naniwala talaga sila, Aling Maliit, Sakmo, ang mga kapatid ko, ang mama at saka ang tatay na magpapagawa talaga ako ng ilong. Pero hindi. It's a joke lang. Abangan nyo kung paano ko sila i-prank. <laughs> Siyempre, para hindi sila maghinala, aalis ako ng Batangas. Doon muna ako sa far away, sa Manila. Sakto at may pupuntahan din ako dito. Yeah, welcome to Manila muna. Nagchat-chat kasi sila Sakmo at ang mama. Ang sabi kong naoperahan na daw ako. Sabi ko ay bukas pa para naman maniwalang maniwala sila. Pero uuwi din ako ng Batangas para dun gumawa ng kalokohan na ito. Ang gagawin natin ay rhinoplasty. Ilong prank. Kunwari magpapagawa talaga ako ng ilong. O yan na, magsisimula na nga pala tayo. Ayun, pinasukan ng bulak ang aking ilong. Abay, pagkakakati pala na rin. Para kang mahahatching talaga. Ay, para maging successful ang prank natin, abay gagawin ko to. Kahit pa mangate, kahit pa mahatching, kahit pa masinghot ko yung bulak na nasa ilong ko. Ang mga kapatid ko at ang mama ay mayat maya na nag-message sa akin eh. Ang sabi ay patingin daw kung gawa na daw ang aking ilong. Ay hindi naman talaga akong kaparitoke eh. Ako'y magpa-prank laang sa kanila. Sana maging successful tong prank natin na ito. Ayan oh, ganap na ganap na naman siya oh.
Para talagang tunay to. Ay matagal ko na ring plano ay hindi ko talaga magawa kasi kailangan talaga wala ako ng isang araw sa bahay. Dapat ay doon ka maglagay katulad ng Manila. Kaya ayun, pumunta talaga ako doon tapos umuwi ng Batangas. Ay napakagaling talaga ng aking makeup artist dito. Ganap na ganap din siya oh. Para talagang <laughs> tunay na nagparetoke ako ng ilong oh. Maya maya guys, matatapos na yan. At makakauwi na tayo. Sana talaga maging successful tong prank natin. Abay si Sakmo, mas excited ba sa aking matapos to? Wag daw akong tumabingi at baka daw tumabingi din ang ilong ko. Concern na concern si Sakmo ah. Ay mag-wait ka lang pag nalaman mong prank ito. Ayan, mukhang tunay na talaga to. Grabe. Ilong prank para sa family ko. Kaya isagawa na natin ang masamang binabalak natin para sa kanila. Feeling ko naman talaga ay magiging successful to kasi nga 'di ba umalis ako ng bahay namin. Tapos sinabi ko sa kanila pupunta ako ng Manila kasi magkaparetoke ako ng ilong.
Tapos
Oh, ito na ang resulta ng ating retoke na ilong. Tingnan niyo naman oh, parang tunay na tunay na tunay na talaga siya oh. Ay pagkakamalas natin ang umuwi tayo. Tingnan niyo naman oh, sobrang ulan ng ulan din eh. Ang putik-putik ng daan tapos ang pantalon ko ayun.
ang so
Sobrang putik na rin, daming tilabsik ng putik. Bale, nagmas nga pala ako para naman di nakakahiya sa daan. Alam niyo naman sa Pilipinas, di ba, kapag may nakitang retokada, sasabihin sana all ganun.
sasabihin sasab
Sasabihin sana all mayaman, ganun ganun. Ay kung pinapaalis nyo muna ang kalsada din eh, at sobrang bahana bago kayo magsana all kasi tingnan nyo naman oh, sobrang bahang banas tricycle na sinakyan namin. Buti na lang talaga at nakaahon pa ang tricycle. Kuya, natanggal. Kuya, natanggal. Kuya. Kuya, natanggal. Tingnan nyo naman na wala isang tsinelas ko. Kuya, papara po. Joke lang kuya. Sige, dumiretso ka na kuya. Hayaan mo nang wala akong tsinelas pa uwi. Okay lang na umuwing walang isang tsinelas basta magawa ko tong prank na ito. So bali, nag-jeep na nga pala kami dito.
so
Itong jeep na ito ay diretso na dun sa may kanto ng bolo namin. Grabe, ang sakit sa ilong nitong prank na to. Ako'y mahahatching na mahahatching na talaga din eh. Grabe. Eh, para maging successful to ay titiisin ko to hanggang makarating sa aming bahay.
ay
Inabot na din pala kami dito ng padilim na oh. Tingnan nyo ang kalangitan oh, mukhang uulan pa talaga. Yan na siya, ganap na ganap na naman siya guys. Tingnan nyo naman ang mukha niya. Dapat malamlam ang mukha para naman hindi sila magduda na nagparetoke talaga ako ng ilong, di ba? Sakit?
Saan?
Sakit?
Eh! Huwag tatawa, baka tumabingi.
Pinatawa ko nga pinatawa sa bus.
<laughs> Sabi ni Chelsea, Mama, parang tabingi ang ilong ni Kuya.
Ano? Tagal ah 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 tagal ah sakit.
Nagpagayon pa.
Ah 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 ah.
Ha? Oo.
Sakit.
Pagay ako pa.
Ano ano sa'yo sa akin? Tay?
Ayos lang.
Ha?
Naging ngongo.
Ano sa'yo isal? Ha?
Saan?
Para sa'yo sa akin ah.
Ay, ay, mabuti naman, mag, mag, maganda, magaling naman siguro yan. Baka maayos naman ang pagka-opera sa'yo.
Sakit nga eh.
Ay, wag magpa, ano, kumain.
Ay, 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 ang sakit, ang sakit.
Aling maliit! Si Pugita! Nandidini na!
Ang sakit ang ilong ka. Eh, sakit oh.
Bet, nandun na, Bet.
Be.
Alis, din mo si Kuya.
Eh.
Ala, Pugita! Dugo!
Ah, ang sakit nga.
Hindi ka hindi yan totoo.
Sakit masyado. Ah, yeah.
Huwag mo ano yan.
Hindi yan totoo.
Ano na ah.
Kasi gumanyan yung sa
Ang sakit
Tingin nga, tunay.
video niyo.
nga.
Wala.
Wala, nandun. Ah, liwanag naman.
Konti lang.
Hindi ko makita.
Ah.
Ang putik ko.
Ang sakit. Daga, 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 konti lang.
Hindi. Hindi, yan na yung gamot. Gamot ata yan.
Konti lang. Sakit ka. Sobrang, sobrang sakit ka.
Gamot yan, diga.
Hindi ako kakain. Ayos.
Mag-diet ka na. Makakadiet siya.
Ah, grabe. Sobrang sakit. Ano masasabi mo sa akin ano? Ilong. Ano masasabi mo sa ilong ka?
Dapat hindi ka na nagpatuloy. Kaya ang matangos ng ilong nyo.
Ha? Bakit?
Dapat ako kasi para tumangos.
Mapangit ka lalo.
Hmm? Hindi nang titilos, be.
Ang tatangos.
Doon kasi matangos nito hanggang doon.
Ano masasabi sa ilong ka? Naka...
Dapat di ka na nagparitoke.
Bakit?
Kasi matangos na yun. Alay, sa pag tayo, nagpa-order ko ng Food Panda, di yan makakakain.
Oo. Okay lang ang ilong ka. Okay lang.
Tatangos yan.
Di ewan yan.
Oo.
Totoo.
Sakit. Kasi sakit.
Tangi, totoo yan. Masakit nga eh.
Mama, siyang babalik na yan.
Ano na, matagal yung ano, yung ganito lang.
Baka may matay kami.
Matagal yung ganito lang.
Ha?
Ha?
Ano?
Matanggal ang ganito.
Ano?
Matanggal ang konti, yung isa ilalim.
Ano? Bala ka?
Ah, ba, sabihin na.
Mama!
Mahirap matulog na yan.
Ma! Mama!
Dali, sabihin na.
Tunay gayon.
Masakit.
Alin?
Hada na natanggalin ito sa dok, sabi na dok. Ito lang, alis na!
Ayaw tanggalin ito.
Ang sakit eh.
Tunay gayon.
Tanggalin danda.
Ala!
Ito lang ah, ito lang. Tanggal yung konti lang.
Sabi na takot sa dugo, ate. Takot sa dugo.
Ito lang.
Alin?
Yung ito lang. Ang sakit eh.
Ito lang.
Oo.
Oo.
Ba, dandahanin mo.
Pwede na tanggal konti, konti lang.
Ay, doble yan, oh.
Ah!
Sabi
Madahan-dahan!
Totoo gayan?
Ah! Ang sakit.
Ay, nakadikit.
Konti lang, alis na!
Napa, opera kasi.
Kaya nga, kakaiyak mo.
<laughs> Pati ako eh.
Huwag kang umiti!
Naninin. Ala!
Pag
Ah!
Ay, nakadikit naman kasi.
tumabingit, ikay ah, ano.
Sobra.
Ah, sakit na eh.
Tae-tae kasi, paritoke pa more.
Yan, ano?
Oh, isipin mo.
Madalawang kamay mo kasi.
Ay, hindi ba madali na yung kuko? Oh.
Langis!
Ah!
Oh, nakadikit. Oh.
Langis nga!
Hindi na, ah, tayo na ay kad, tagalid na lang, alang, kadi-kadi lang.
Ay, nakadikit kasi.
Mawag mo nga igitin, nahihila nga yung pinakaano, baka maano.
Hmm. Kaya nga. Ay, <laughs> nakakanervyos.
Tandaan! Lagi ang tawa!
Sige kasi, paopera-opera.
Huwag kang umiti!
Na, nakasilipan.
Ay, sakit!
Ay, naku po, nakakatakot ito eh.
Ah!
Ma, baka maano mo.
Kilala nga!
Ayan na na.
Tawa na tawa!
Pag naano yan, ma, bahala ko.
Tawa na ng tawanan!
Huwag yan tumiti.
Alam
Ay, sakit.
Ay, dubli kasi.
na masakit na eh.
Ma, huwag mong igitin ang ilong.
Ayan, oh, yan, oh.
Ah, ah.
Uy, maayos na yan!
Totoo ba
Oh,
Ano?
yan?
Ah.
oh, yan.
Wala, ayos na yan!
Ano, are?
Hindi yan, aray!
Ah.
Ay, dubli nga.
Kailangan na
Ayos na nga yan!
Totoo yan?
Yan, dubli kasi ang tiptiga payat. Are na lang, oh, are.
Ah, sakit. Sobrang sakit pa na bagad do. Di na ako.
Alin masakit?
Mm, ayan, oh, dubli.
Ah, balik ako doon ng ano.
O, Isel, yung
Ah!
Ay, ma, nakadikit ilay ka ng
charger!
Hawakan mo yung mukha!
a.
Hawakan mo yung mukha!
Ba't ako natatakot?
Kailangan na ako eh.
Wala taas ang balahibo ko.
Yan!
Yan.
O, charger!
Oh. Oh, tapos,
Totoo ba yan?
Tawanan, tawanan!
Oh, ayos na, ayos na!
alisin. Oh, ayos na, alisin na rin isa.
Hindi!
Alisin daw. Dug mo na ko.
Ma, dahan-dahan.
Ah! Tang ina mo!
Kuya eh!
Ina mo! Nakakasura eh! Nakakasura to eh!
Sabi na nga.
It's a prank!
Kala ko totoo na eh.
Ah! Naniwala! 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 Naniwala mo ka ba? Ah, maniwala, maniwala! Anong masabi mo sa akin, prank, ma?
Nakakatakot ka, pugi!
Anong masabi mo, Hazel? Sakma, ha? Anong may sinasabi mo?
Wala.
Tawanan, tawanan!
Hindi naman ako eh. Kanta, si kaya.
Tayo masabi mo, tayo, tayo.
Tawanan, tawanan!
Ito. Ah, anong masabi mo sa akin, prank?
Uh, nakakagulat eh.
Ikaw, Sakma. Ah.
Wala, kala ko totoo.
Parang totoo talaga, promise.
Di ba ang galing kong umakting, di ba? <laughs>
Nakakaiya mo din.
Guys, paniwalang paniwala sila sa akin ginawa. <laughs>
Natatakot ako dahil nung pagdagdag ni Mama nahihila yung garne. Baka maano ka kaiya mo.
Isa, isa ka mo, chat ng chat pa.
Sabi ko nga, may message ako sa'yo ah.
Oo nga.
Babawi kami!
Guys, guys, mukhang na-prank talaga sila, guys. Kabado sa mo. Ah, kabado, akala masakit. Ito'y betadine lang at bulak.
Ako nga din kanina dahil nahihilo yung garni, baka tumabingi.
<laughs>
Ako ay na-prank! Tandaan pa ako.
Ang mama, dandan. <laughs> Dandan ang pag-alis.
Pati si Denny, ninervyos din eh.
<laughs>
Sabi ko, ari mo lang iba mo na. Kaya pala nata...
So, yun guys, mukhang na-prank ko talaga sila. Yan.
Kala ko makakapag-diet na ang kuya.
Sorry, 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 sorry. Kaya guys, abangan nyo lagi yung vlog namin and don't forget to share and subscribe.
Like, share, and subscribe!
Yun lang. Bye, mga ka-prank.
Ka?